What's up mga idol? Idol, nandito tayo sa highway na ano. Oo. May butas dito sa drainage ito. Iwan ko kano na sakop dito. D P W H, sakop nyo ba to? Hindi ko kayang buhatin yung bakal na yan eh. Oh. Nakabukas ulo oh. Mga idol, ingat dito sa harapan ng uh, Sea Oil. Sea Oil at Petron. Ayan siya guys oh. May butas dito sa tabi ng highway. Ayan siya guys oh. Pag na-shoot ang motorsiklo dito guys. Naku po. Ayan siya guys oh. Ayan. Oh, tignan nyo to guys. Ito guys oh. Lalagyan ko na lang ng cover. Ayan siya guys oh. Malaking butas. Tulungan natin. Tulungan mo ako. Buhatin natin. Ayan siya guys mga idol ano. Ah, ah buhatin namin. Guys oh. Ah, buhatin natin. Tulak natin ito Lods ha. Baka may masyot. Sandali lang idol ha. Sandali lang idol. Sandali lang. Sandali lang. Tulungan natin.
Ay, bibidyo ka talaga.
Oo. Dalang ha. Dalang Lods. Hindi. Huwag ka muna ng pantukod. Hindi kaya Lods. Kaya yan. Solid. Hindi, solid na bakal yan. Yes guys, oh, may butas. Yan. Yan. Ito. Yan sa Lods ha. Alas, so try lang namin buhatin ha. Yan lang. What's up mga idol? Lods, may butas dito Lods oh. Yangat ko lang ha. Partner, bigat yan. Teka lang ha. Lord, yangat lang namin ang. Hindi pa kita may malaking butas. D P W H. One, two, three. One, two, three.
Teka, teka, teka.
Ito banda.
Wala kalso.
Angat, angat ko muna dyan ha.
Ayan, ayan, okay na, okay na. Ayan, okay na. Dito lang kuya, dito, dito lang. Dito, dito lang. Diyan, sa gilid.
One. Sira yung aking ano. Isa pa. Isa pa, Lods. Malayo pa yan, malapit pa yan.
Thank you so much, Lodge. Yan, survive. Thank you, guys. Thank you so much, and welcome.
Welcome.
Salamat, idol, ah. Salamat, idol. Idol, salamat sa iyo, tulong mo. Salamat. Lodge. Tricycle driver. Maraming salamat. Ano ba?
Din ako.
Ah, <laughs> thank you, Lodge. Thank you, ah. Thank you, thank you so much. Thank you. Ah. Solved na, guys. At ito ang aming content ngayon na guys na matakpan na. Dapat, Lodge, D P W H. Kung sakop nyo ito, dapat ma makalagyan ng kagaya niya, no, manhole. Yung butas na yun. Yan, thank you so much guys and welcome to my vlog.